Patuloy ang pagsipa ng presyo ng mga bilihin gaya na lamang ng bigas at isda.
Sa isang pamilihan nga sa Maynila, 50 pesos na ang pinakamurang bigas na mabibili. Live mula sa San Andres sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, totoo nga ba at magkano na ba yung bigas dyan ngayon?
Jess, Gretchen, sumampa na nga sa 50 pesos ang pinakamurang mabibiling bigas sa isang pamilihan dito sa Maynila. Tumaas din ang presyo ng kada kilo ng isda, kaya ang mga mamimili mapipilitan na namang maghanap ng paraan para makatipid. Kasabay ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, dagdag pasanin naman ngayon ang taas presyo sa bigas at isda. Simula kasi nitong Lunes, sumampa na sa 50 pesos pataas ang kada kilo ng bigas sa mga pamilihan. Ang presyo ng dinorado at sinandomeng, 52 pesos na ang kada kilo mula sa 45 pesos na pinakamahal na mabibili noong Hulyo. Ang jasmine, Ifugao at Cocoyo rice naman, halos 60 piso na ang presyo sa ngayon. Habang tig 50 pesos naman ang maalsa at special local rice mula sa dating 45 pesos per kilo. Ayon sa may-ari ng tindahan ng bigas na si Joanne, nagsimulang tumaas ng 2 hanggang 4 pesos kada kilo ang iba't ibang uri ng bigas nitong unang linggo ng buwan. Hanggang pumalo na nga sa 50 pesos ang pinakamurang bigas dito ngayon. Sabi sa kanya ng mga distributor, dala ito ng mas mataas na presyohan ng palay at pataba. Bukod sa bigas, ikinagulat din ng mga mamimili ang pagtaas ng presyo ng isda. 240 pesos na ngayon ang kada kilo ng bangus mula sa 200 piso noong nakaraang buwan. Ang ulo ng salmon na dati 150 pesos ang kada kilo, ngayon 200 pesos na. Tumaas din ang presyo ng dalagang bukid sa 280 pesos mula sa dating 240 pesos. Habang ang galunggong, naglalaro na ang presyo sa 240 hanggang 260 pesos kada kilo. May ilan namang hindi nagbago ang presyo gaya ng tilapia, lapu-lapu at isdang bato. Ayon sa tinderang si Nilda, mas kaunti talagang supply ng mga isda tuwing tag-ulan kaya nagmamahal ito. Narito naman ang reaksyon ng ilang mamimiling nakausap namin.
Grabe po ang presyo ngayon ng bigas. Wala na po yung 38 tsaka po yung dati pong mababa. 2 kilo.
2 kilo lang muna.
Opo, opo. Ayun lang po ang kaya ng budget ko eh.
Dahil nga, bakit po kalahati lang ang binili niyo?
Sa hirap ng buhay na ngayon eh. Talagang tipid. Medyo konting bawas ng budget, ganon.
Jess, Gretchen, umaasa mga mamimiling huwag nang magpatuloy pa ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa ngayon, pailang-ilang kilo lang muna ang binibili nilang bigas. Saka na lang daw sila bibili ng mas marami kapag bumaba na ang presyo nito. Pakalakalahating kilo lang din ang binibili ngayon ng mga bumibili ng isda dahil sa taas presyo. Jess, Gretchen.
Maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.